Hello mga katrending! Welcome back to Z K Trend. Sa pagbati nga ng pinsan ni Donny kay Belle na si R J dela Fuente, kalakip nga ng mga larawan ni Belle, talaga namang maraming mga bablis ang natuwa dahil may larawan nga ipinost itong si R J dela Fuente na hindi pa nakita ng mga bula. Nagpapatunay lamang ito na talaga namang napaka-low-key ni na Donny at Belle at hindi mo makikita ng basta-basta ang mga larawan nila kung walang espesyal na okasyon. Nagpapatunay lamang talaga na ang relasyon nga ni na Donny at Belle ay talagang napaka-genuine at walang halo ngang fan service dahil aabot talaga ng ilang araw o buwan o taon bago mo makita ang ayuda na magkasama nga ang dalawa. Kulang na lang talaga kay Donny at Belle ay ang pag-amin na sa tunay nilang estado ng kanilang relasyon. Kung mga ayuda lang ang pag-uusapan ay talaga namang manok na manok ng mga bula itong si R J dela Fuente. Yan lang muna ang pa-update natin ngayon mga kababs. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood.